Labis ang pagdadalamhati ng pamilya ng Pinay nurse na nasawi sa Israel matapos pagbabarilin umano ng mga miyembro ng teroristang Hamas. Kinilalang OFW na si Angeline Aguirre, 32 years old at taga-barangay Balagan, Binmaley, Pangasinan, na higit kumulang 7 taon nang nagtatrabaho OFW sa Israel. Ayon sa kapatid ni Angeline, nakatawag pa si Angeline sa kanila noong Sabado ng umaga nang pasukin ang kanilang bahay ng mga miyembro ng Hamas. Inalala ng mga kaanak si Angeline bilang isang ulirang kapatid na masayahin at mapagmahal. Pang-apat siya sa walong magkakapatid at kakakasal lang noong isang taon. Plano pa naman sanang magbakasyon ni Angeline sa susunod na taon para tutukan ang pagpapamilya. Hiling ng pamilya ni Angeline na maiuwi sa lalong madaling panahon ang kanyang mga labi sa Pilipinas. Kaugnay niyan, kinilala rin ng isa pang Pinoy na nasawi sa Israel na si Paul Vincent Castelvi ng San Fernando, Pampanga. Plano rin sanang umuwi ni Castelvi ngayong Pasko para sorpresahin ang ina matapos ang 5 taong pagtatrabaho bilang caregiver sa Israel. Binisita na rin ng mga opisyal ng San Fernando City ang pamilya ni Castelvi na para makiramay. Nagpaabot na rin ng tulong ang gobyerno sa pamilya ng mga biktima.